Hello guys, welcome back. Ito po yung pangatlong video ko sa tutorial kung paano kumita sa YouTube account. Ngayon, alam nyo na kung paano mag-register, mag-upload ng video account. So ngayon, ay mag-upload ng video. So ngayon, dapat yung YouTube mo hindi pa yun kumikita. So ngayon, gagawin natin na makipag-partnership sa YouTube. Ang unang gagawin, pumunta sa My Channel. Tapos, click Video Manager. So, sa Video Manager, makikita mo yung button sa dito, yung dashboard. Dito, makikita mo yung summary ng account mo. Tapos, Video Manager para i-manage yung video na in-upload mo recently. Community, kung meron kang mga comments, message galing sa mga viewers mo. Channel, para makita kung yung YouTube account mo is a good standing. Kasi importante ang good standing kasi dito nakadepende kung kikita ba talaga yung YouTube mo. So, ngayon, i-verify natin yung
Verify.
i-verify natin
Verify.
verify natin yung kuan i-verify natin yung YouTube account natin. So, ito, enable monetization. So, bakit natin to i-activate? Para yung video mo lagyan ng advertise at bawat view na may advertise ang lumalabas, doon kayo kumikita. So, ito, ina-activate ko na. So, check mo dito, check, check, and accept. Tapos, ito, check. So, ngayon, makikita mo na tong green button sa Bago mong in-upload na video. Kumbaga, pag question mark, pinoproseso pa ng video kung pwede ba itong lagyan ng advertise kasi hindi pwede yung mga copyrights intended o in-upload mo na hindi sa'yo, kasi pag nalaman ng YouTube na hindi sa'yo yung in-upload mo, pwede kang i-ban at hindi na ulit na makakapag-register sa YouTube account. Hintayin po natin matapos tong review ng YouTube account. Pag lumabas na po yung dollars dito sa green, pwede na, yun na po ang hudyat na yung video mo ay pwede nang kumita. So, pag may mga video ka na wala pang advertise, click mo lang to. Tapos, action. Tapos, monetize. Please subscribe at share my video and wait for next tutorial YouTube video. Maraming salamat po.